Yon. Mahilig ba kayo sa pula? Ah, singko. Mahilig ba kayo sa mga color red? Red check, red bar, ah, recessive red, ano pa ba? Red grizzle. Mahilig ba kayo sa mga ganyan? Dahil ngayong araw na to, eh, another bird, another day, <laughs> ah, singko. Dahil ngayong araw na to, eh, meron tayong isang tropa na mahilig na naman sa pula. Marami tayong tropa kasi minsan meron akong nabibidyohan, mga singko, eh, talagang minsan solid mga pula ang mga binabagsak sa atin. Eh ngayong araw na to, eh meron din tayong isang tropa na mahilig mangolekta ng mga pula. Pulang ibon. Ako, mahilig ako mangolekta pulang kabayo. Pero <laughs> pulang ibon, eh, kokonti lang. Meron din ako, meron din ako iilan. Pero itong tropa pips natin, <laughs> speaking of pulang kabayo, marami tayong tropa pips dyan na mahilig sa pulang kabayo. Kaso ito eh, pulang kalapate. Dito kabayo. Kalapate lang ito. Kalapate, kalapate. Eh, buray na natin yan. <laughs> So, ayun. Ito yung tropa pips natin. Eh, nagdala ng iilang collection niya sa mga pula. Mga singko. Ito naman sila. Ayan, oh. Makikita nyo, eh, talagang mga pula. Parang walang ibang kulay. Hindi kaya siya nagsasawa dyan, mga singko. Puro pulang kanyang alaga. Sabagay, kung talagang hilig mo, hindi ka magkasasawa. Pero ako kasi medyo sawain ako eh. Pag medyo may pula na ako, gusto ko iba naman kulay. Kaya siya talagang solid. <laughs> Puro pula, may solid, may gray cell, may red bar, may red check. Puro pula. Kaya ngayong araw na to, ang sisilipin natin, eh puro pula. Kalapate. Hindi kabayo. Kalapate lang. <laughs> Yon, bali eto na. Mga singko yung ating nakuhang ibon doon sa Tropa Pips natin. Pero lang eto, mga singko, dahil nga eto yung pinamigay ni Boss Robert, hanggang ngayon hindi pa kinukuha. <laughs> Mga singko, yun, naglalandi na siya doon, no? Naglalandi yun, no? Babae yun, ah. Red check. Dahil hanggang ngayon hindi pa kinukuha nung nabunot ni Boss Robert. Pag eto, hindi mo pa kinuha, mga bibigyan na lang kita ng dalawang araw. Eh, papipili natin ulit si Boss Robert at ipamimigay na lang natin sa iba. Ah, nakalimutan ko na nga sa sobrang tagal na dito yan eh. Kung anong pangalan nung nabunot ni Boss Robert, ano ata? Si Kyle. Si Kyle. Eh, sana makakuha mo na tong ibon mo. Ayan oh, ang ganda pa naman. Eh, pares na pares na. <laughs> Pumapares na siya dito sa bagong dating natin. Ngayon, silipin natin yung bagsak ng Tropa Pips natin. Kasi tingnan nyo, meron siya solid red. Ang ganda. Meron tayong red check na naglalandi na. <laughs> Meron tayong red bar. Ayan oh, red bar. Meron tayong parang borga pa tan, mga singko. Parang mga pula, solid. Ito, ang ganda nito. Puti yung ulo niya pagdating sa katawan, eh, red grizzle. Ang gaganda ng mga ibon eh. Ayan oh, tas meron mapusyaw na red check. Merong mapusyaw na red check. May mga red white flight. May solid red. Ang gaganda, halos red. Nandito na. Ayun oh, ang ganda nito mga singko. Ganda ng markings niya. White head, nag red grease. Parang red, ano na to? Hindi kaya red tiger ito.
Hindi ko alam kung red tiger. Parang hindi pa kasi yung kanyang dibdib eh parang grizzle. Pasok pa ito sa red grizzle, mga singko. Ayan oh, ang ganda niya. Ngayon, hawak tayo ng mga ilang piraso para mas masulyapan natin yung dala ng tropa pips natin. Konti lang sila, pero mga solid. Solid red. <laughs> Yan, medyo pahirapan na naman ang paghahawak, mga kasingko, dahil nga tingnan nyo yung ating pinto, eh napakalaki. Pag binuksan mo lahat yan, eh talagang makakawala. Kaya medyo hinay-hinay lang. Dahil hahawak tayo ng mga pulang kabayo, eh, este, pulang kalapate. Mga kasingko, try natin itong nasa bungad lang. Yung mga nasa bungad lang muna dahil napakahirap maghawak. Yan, ito ko. Yan, bali ito yung isa. Kung makikita nyo siya, eh parang solid red na siya. Ayun, ang ganda. Tsaka yung pagka-solid red niya, eh, tawag nga nila dito, eh, chocolate. Mga kasingko, chocolate. Kalawang. Ito yung mga kalawang line. Ayun, oh, ang ganda niya. Bali siya isang, parang nagboborga pa, malalaki pa ilong eh. Ayun oh, ang gaganda pa ng mga dala ng tropa pips natin eh. May mga leg band naman sila, tapos puro pula. Ewan ko lang kung paanak na niya to o mga mismong breeder niya na nagbawas lang. Pero matatanda na kasi, kaya parang breeder ang dating nila. So ito yung isa. Hindi ko lang alam kung, hindi ko siya alam kung babae lalaki siya. Kung ano sa tingin niya mga kasingko, babae lalaki. Pero maganda oh. Solid red, kalawang. Ngayon, hawak-hawak naman tayo dun sa iba. Yung mga bungad lang. At itong pinaparisan ni ano, Don Pulube. Ito yung red check. Mga kasingko, babae pala ito. At least kahit pa paano may hen na. Ito yung babae, red grizzle. Este, <laughs> red check, mga kasingko. Pinaparisan ni Don Pulube. Kanina pa naglalandi dito eh. Oh, try natin. Oh. Oh, well, naglalandi na siya. Hen na hen. Ngayon, hawak tayo ng iba pang kulay. Ito, ito, ito. Si Red Bar. Lumayo. <laughs> Ay, ito. Ito, ito. Lumalapit si ano, si Grizzle. Ito, si Grizzle lumapit. Ito, si Red Grizzle. Ah, hindi siya pasok sa parang Red Tiger, pero parang malapit. Tingin ko ang parents ito, Red Grizzle o kaya Red Tiger. Isa sa mga yon. Dahil nga, tingnan nyo, matingkad yung kanyang pagkapula. Ang ganda ng markings niya. Medyo nasira lang yung buntot. Ayun oh, medyo sira lang yung buntot niya, pero yung markings niya ay maganda. Mga singko yan, ang ganda niyo. Ang ganda na yung, ang ganda ng kulay. Red, Red Tiger. Parang ganun eh. White, white top na Red Grizzle, Red Tiger. Parang ganun. Hindi ako masyadong familiar dito sa kulay. Parang ngayon lang ako nakakita ng ganyang kulay. Ang ganda oh. Ganda ng pagkaka-blend ng kulay niya. Ngayon, hawak tayo ng ito. Ito. May nakita akong borga. <laughs> Singko na mailap. Ito yung isang borga. Ayan o, nakikita niyo siya. Ito yung typical na red check. Ayan o. Kaso mas dark nga lang siya. Red check siya na dark. Ang, li ang lilikot. Ang hirap hawakan. Kaya medyo nahihigpitan ko mga singko. Ayan o, laki na ng ilong. Kaya medyo Nahihirapan talaga ako kapag hawakan na ang usapan dahil nga yung ating tripod eh sira. Pakikita ko sa inyo. Ito. Pakita muna natin. Yung ating tripod eh talagang nasira na ng mga anak ko. Ayun, niremedyohan ko na nga lang. Oh. Niremedyohan ko siya kasi yung dito naman yung natanggal. Kaya wala tayong ano ngayon, mga singko, wala tayong holder na cellphone. Wala tayong, kaya nahihirapan ako. Hawak ko yung phone. Kinukuha natin yung ibon sa isang kamay. Kaya medyo nahihirapan tayo. Pagtiyagaan nyo na muna. <laughs> Ito naman mga singko, eh, red check siya kaso mapusyaw. Hindi tulad nung isa kanina, eh, mas dark. Pero kung makikita niya, malalaki ilong eh. Ayun oh. Malalaki ibon kaya medyo nas nahihirapan ako. Yung matataba sila. Ayun oh. Parang mapusyaw na red check pero parang kak na naman ito. Parang puro lalaki. Wala pa tayo nahawakan na red bar. Parang meron ako nakita nag-iisa red bar eh, no? Hawakan natin. Dumudulo eh. Hirap hawakan eh. Hindi natin abot mga singko. Dumudulo yung isang red bar. Eto, nahuli ko rin. <laughs> Ang hirap. Ayan, isang red bar. Makinis ito. Makinis to, mga singko. Ayan, oh. Wala siyang spot. Sa tingin ko, eh, mukha siyang hen. Maganda ito. Silver ulo, parang silver red bar na siya. Makinis, mga singko. Sa tingin ko, babae. Ayun, oh. Tingin ko babae ito. Nakaisa tayo. Pero, hindi pa sure, mga singko. Kasi meron din kak na malinis, na walang spot. Pero itong isang to, eh, sana mag-hen. Para meron siyang makapares dito. Kasi magaganda yung mga kalapati ni Tropa Pips natin eh. Pula na, off color, tsaka magaganda mga mukha. Ang tataba, mga singko. So ayan, bali sisilipin na lang natin ulit ng isang hapyaw dahil medyo nahihirapan ako, nangangawit ako. Pagkakuha natin eh, sinasagta ko pa yung katawan ko dito para hindi siya bumukas ng ganyan, mga singko. Ayan, oh. So ayan, silipin na lang natin ulit. Ayan, ganyan na lang, ha, singko. Huwag na natin hawakan. Total, lahat naman yata mukhang matataba eh. Kaya ganito na lang ang ating silip. At least kahit papano, eh, hindi tayo nahihirapan. Pero gusto ko sana silipin yun. Ang ganda na, no? Borga siya na ito yung ano, yung white flight. Tingin ko. Yan yung white flight. Ang ganda niya, mga singko. Pogi. Hindi natin nahawakan yan. Ayun, oh. Ang ganda niya, oh. Red check na dark na white flight. Tsaka yung ulo, ang ganda. Poging-pogi yung dating niya, mga singko. Hindi ko lang alam kung pangkarera itong mga to. Pero parang hindi eh. O para parang may pwede rin dahil tumanda na lang siguro sila. Pero maganda siya, mga singko. Tapos ito yung nahawakan natin na red check. Halos nahawakan din pala natin. Ito yung red bar. Makinis siya, oh. Ito yung si Mistisang naglalando, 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 <laughs> naglalandi. Ito yung solid na red. Ito yung mapusyaw na maganda rin na red check. Halos lahat pala nahawakan natin. So ayan, bali ito yung alaga ni Tropa Pips natin. Sana may magkagusto. Imposibleng walang magkagusto dito. Ha, singko, dahil tignan nyo naman.
Sa itsura lang, eh, baka pag ito dinisplay natin, eh, medyo maya-maya lang, eh, malingat lang ako, ubos na yan. Tingnan nyo naman, lahat niyan magaganda. Iba nga lang ang presyo niyan, mga singko. Medyo pricey ng konti, pero goods naman. May quality bird kayo. Kung gusto nyo mag-ipon ng pula, ah, wag pulang kabayo, pulang kalapate. Tulad niya, no? Ayun, no? Lumalapit si Pogi, oh. Lumalapit si Pogi!